Hi guys, titigan mo lang, huwag kang kumurap. Okay, maganda ang labas sa ating custard. Panoorin nyo ng buo para makuha nyo ang tamang recipe at procedure.
Hi, kumusta ka? Guys, ito na yung ating sharing dito sa ating flan. Ano, marami talaga nagtatanong nito kung anong tamang timpla natin. Okay, ito i-reveal na natin to ha. Okay. Lagay tayo ng 100 gram sugar. 100 grams. Ilalagay natin dito sa atin ng 4 pieces na egg, dalawang egg yolk, dalawang buo. Okay? Halo natin dyan. Okay. Kailangan lang yan mahalong mabuti. Okay? Haluin lang natin ng haluin. Okay. Mahalaga kasi yan na mahalong mabuti. O, sa lahat ng nag-abang dyan at nanghingi ng recipe nito, ito na, i-reveal na natin. Napakasimpleng recipe, napakaliit ng budget. Pero ang labas, in fairness, maganda syempre. Okay. Na natin ng ibap, okay. 80 ml to guys. 80 ml ang ating ibap. Okay. Yan lang ang ating ingredients sa ating custard flan. Okay. Need lang talaga na haluin yung mabuti yan kasi pag may bubuong asukal, hindi rin makinis ang inyong flan ng inyong custard. Okay. Marami kasing nagre-reklamo talaga na ang kanilang custard ang papangit ng labas. Okay? Ako din naman, nakakagawa din ako ng pangit, pero huwag ka lang sumuko. Talagang pag gusto mong ma-achieve ang magandang resulta ng inyong custard cake, pagtiyagaan, diskartihan, pag-aralan, at syempre, titingnan mabuti kung saan ka nagkamali sa bawat mong gawa. At doon tayo natututo sa mga sira nating gawa at kailangan pag gumawa tayo ulit, huwag na nating ulitin ang ganong setup. Okay, sana nakatulong. Huwag kalimutan i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S&J at ang ating YouTube channel. Pag-subscribe na lang at marami kayong bakery upload na inyong mapakinabangan. Sa paglagay naman natin ng syrup, ganun lang. Oh. Kailangan lang yan mapuno ang lahat. Bawat gilid. Kailangan ng syrup ninyo ganito kalapot. Kasi isang dahilan talaga sa pagsira ng ating custard pagbagsak, yung syrup natin ay malambot or hindi siya malapot.
Okay. Okay, ganun lang kadali. Okay, at siyempre huwag kalimutang salain ang ating tinimpla na kanina na flan natin. Huwag natin kalimutang salain para maging pino yan. Para walang buo-buo. Ako one time lang magsala nitong ating leche flan. Okay. Ayan, ready na natin ang lagyan ng butter ng ating custard. Okay? Okay, ganito lang tayo maglagay. Oh. Yan lang. Ganito tayo maglagay. Yan lang tayo, guys. Kasimple lang. Okay.
Okay, lulutuin lang natin yan ng 1 hour and 10 minutes. Okay? Diyan kaya ako naglagay ng tubig dyan dahil lalagyan din natin mamaya yan sa paghango. Madali lang naman pagkaluto nun. Ilalagay ko rin dyan tapos palamigin ko ng konti. Eh, malamig na tubig na lang yan ha. Okay? Malamig na tubig lang. Basta lulutuin lang natin siya sa mahina 140 degrees Celsius. Okay? Ayan na, luto na siya. Eksaktong 1 hour and 10 minutes. Ayan. Diyan kaya guys, ang purpose ng tubig nilagay ko dyan para tumibay ang kanyang flan sa ilalim. Kahit 5 minutes mo lang niyang ipahinga bago mo tanggalin, okay okay na. Para sure talaga na maging maganda ang ating resulta ng ating custard cake. Okay? Ayan na, tatanggalin natin yan maya-maya. Okay? Tingnan natin ang resulta. Huwag kalimutan i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S&J Facebook page at pag-subscribe na rin sa ating YouTube channel at subaybayan ang aming mga recipe and tutorial dito sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat. Perfect ang ating gawang custard. Sana inyo itong masubukan. Maraming salamat. Happy baking!